Sa lahat ng mga kongresista na nagboto kay Sara Duterte para ma-impeach, humanda kayo sa next election, ha? Nakita namin ang mga pangalan, mga walang hiya, mga walang konsensya, mga traidor, mga magagamit. In-impeach nyo si Sara pero kayo tinulungan, no? Nasaan ang mga konsensya ninyo? Humanda kayo sa next election, ha? Ipagkakalat ko talaga sa vlog ko na hindi kayo...
Puta. Ang ingay mo daw. Nagwala. Biglang may kumatok. <laughs> Okay na sana yung drama eh, no? Ay, kaso,
K O.
may biglang kumatok. May galit na galit po ito sa ating uh, mga kongresista, no, na uh, hindi po pumirma. I mean, sa pumirma. Oo. Gusto niyan sakalin yung mga kongresista na pumirma eh. Grabe yung gigil niya. Eh ako nga mga pre, ano, si, si ano, si, hindi naman bumoto ito si ano, ah, uh, Bosita. Congressman Bosita, si uh, Erwin Tulfo, hindi naman po yan uh, pumirma. Bumoto tuloy, no? Hindi naman po pumirma. No? Nagbigay po ako ng reaksyon. Anong sabi ko? Hindi naman po ako nanggigil sa kanilang pagkatao. Hindi po. Hindi po ako galit sa kanilang pagkatao. Desisyon naman nila yun eh. Diba? Kaya nga lang, sabi ko, ah, kung ganun pala yung decision nyo, eh, halatang halata na maka-Duterte kayo. Diba? Maka-China kayo. Makakibulok kayo. Kasi ang, ang palagi natin pinanano, uh, sinisigaw dito, no to China. No to pro Duterte. Diba yun yung panawagan natin? Pero uh, nakita namin na gusto nyo yung ginagawa nitong mga magna na to. Diba? Ibig sabihin, pag uh, hindi ka pumirma doon sa impeachment laban kay Sara Duterte, eh, suportado mo yung mga Duterte. Yan yung maliwanag sa amin. Diba? Sa atin. Pero sa pagkatao nila, wala tayong paki doon. Hindi tayo galit. Pero itong baklang ito, tingnan mo. Grabe yung gigil niya. Kulang na lang manapak. Kulang na lang manakal. Grabe yung gigil. Oo. Kinakikita ko ngayong uh, ugat sa ulo, lumalabas. Kaso may kumatok eh.
K O.
Biglang yung drama niya, biglang ano eh, biglang may kumontra eh. Diba? Oh, so ito pong bobong bakla na to, yung ating bibigyan ng reaction ngayon. No? Kasi wala eh, tatanga-tanga talaga eh.
K O.
Diba? Grabe yung gigil. Tanggapin nyo na kasi, naiilan lang sa mga kongresista ngayon yung maka-Duterte.
Mas marami pong sumusuporta sa administrasyon. Di nyo matanggap yun. Di nyo matanggap talaga? Aba, grabe naman yan. Oh, hindi nyo kasi pwedeng pilitin yung tao na, oy, huwag kayong pumirma dyan ha. Oh. Anyway mga pre, ito po yung bibigyan natin ng reaksyon ngayon. Ah, pero syempre, no, ah, bago po natin ito bigyan ng reaksyon, meron po tayong ano dito, meron po tayong uh, Facebook page, okay? Ayan, sa hindi pa po naka-follow sa ating Facebook page at sa ating uh, TikTok, uh, same lang naman po yung pangalan, Ballpoint Man two point zero. Uh, huwag niyo po kalimutang uh, i-follow yung ating mga social media accounts. And syempre mga pre, sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman updated, updated po kayo sa mga uploads natin. Okay, huwag kalimutang i-ring ang ating uh, notification bell. Ay! <laughs> Banang! Layas, layas, layas muna, hindi ikaw yung tinatawag ko dito. Bigla-biglang lumalabas yung inutil na matandang to. Ah. Oh. Ay, yung matandang yun, budol yun. Huwag yung pansinin yun. Bobo yung matandang yun. Kurakot yun. Ha? Oh. So, eto na. Uh, bigyan po natin ito ng uh, reaksyon, itong uh, video na ito. Ayan na. <laughs> Uh, Biglang nabulabog yung kanang uh, panggigigil eh. Uh, yung kanyang kadramahan eh. Ha? Uh, ito po. Himay-himayin po natin yung kanyang sasabihin dito.
Sa lahat ng mga kongresista na nagboto kay Sara Duterte para ma-impeach, humanda kayo sa next election, ha?
Oy, humanda daw kayo sa next election. Diba? O, sa lahat naman ng mga kongresista na pumirma sa impeachment, humanda din kayo sa eleksyon. Kasi, sasabihin ko dito mismo sa channel na to, na iboto yung mga gustong, yung mga pumirma sa impeachment. Oh, eh palakasan tayo. Oh, ilan ba yung follower mo? Kumpara sa aming mga P B B M vloggers. Ah. Eh, talaga namang sasabihin ko yan. O, iboto natin ito ha, kasi isa ito sa pumirma sa impeachment ni Sara Duterte. Eh, kahit di ko na sabihin yan, yung mga viewers na lang natin yung maghahanap kung sino-sino yung mga pumirma. Diba? Ay, ito pala yung pumirma, ibuboto ko to pag kung anong takbuhan nito. Pero sa lahat ng hindi pumirma, ha, Erwin Tulfo, Richard Gomez, ah, Bosita, um, yung dalawa, gusto ko to eh, si uh, Erwin Tulfo, Bosita. Gusto ko yung mga ginagawa nila.
Pero sa ngayon, hindi ko muna kayo iboboto. Siguro twenty twenty-eight na. Kung matalo kayo ngayon, pwede kayong magbago muna kayo. Okay, bawi kayo sa twenty twenty-eight. Ah, pero pag maka Duterte pa rin kayo sa twenty twenty-eight, hmm, hindi ko talaga kayo iboboto. Okay? Ganun lang yun. Ganun lang kasimple. Ganun lang. Basic. O, di ba? O, tuloy natin.
Nakita namin ang mga pangalan, mga walang hiya, mga walang konsensya, mga traidor.
Mga walang hiya daw ito, mga kongresista na ito na pumirma. Mga traidor daw. At nakita niya yung pangalan. Natural, lahat naman nakita yung pangalan eh. Oh, lahat sila doon, kitang-kita yung pangalan. Masama ba yon? Batukan ko kaya to. Bubong chupa, bubong chupador eh. Oh, tapos eto pa. Punta na tayo dun sa may kakatok. Bigla, biglang nagulat. Naingayan siguro yung kapitbahay. Ah, hindi ko pa naman napanood tong video na to eh. Intro lang yung napanood ko. So sabi ko gusto ko tong bigyan ng reaction. Tatanga-tanga eh. Oh. Ah, eto.
Mga pangalan, mga walang hiya, mga walang konsensya, mga traidor, mga magagamit. Inimpeach nyo si Sara pero kayo tinulungan, no? Nasaan ang mga konsensya ninyo? Humanda kayo sa next election, ha? Ipagkakalat ko talaga sa vlog ko na hindi kayo... Oy! Oy, kamusta sabi ni Kong?
Ano eh?
Pinabibigay ni Kong para daw sa'yo.
Saan galing to?
Oh, grabe, drama. Ah, nagdadrama. Akala ko may kumatok. Gumagawa pala ng kwento. Oh, diba? Ah, gumagawa ng kwento, pinapalabas nila na lahat ng pumirma ay nabayaran. Nabigyan. Ganun lang ka-basic. O, tingnan natin yung drama niya. Yung drama niyang pang, uh, pang-inutil.
Regalo galing kay Kong. Kay Kong?
Pangalanan mo kasi.
Ang dami, ah. Pero minsan, isipin din natin na hindi lang ginawa yun siya ng mga kongresista para sa mga sarili nila at sa sariling kapakanan nila. Minsan, ginagawa nila yon para sa sambayanan ng Pilipino at hindi tayo malulong sa mga kasinungalingan.
O, di ba? Pinapalabas niya po sa videong ito na ang mga pumirma ay bayad. After ng pirmahan, magkakabayaran. Hmm. Yun yung mensahe ng kanyang video, pambobo.
Diba? O ako, pag nagbigay ako ng reaksyon on the spot, hindi ko kailangan panoorin muna yung video mo para bigyan kita ng reaksyon. Ito'y on the spot. Ah, kasi kami, may mga utak kami, kayo mga bobo. Kailangan nyo pang gumawa ng script pag magbibigay kayo ng reaksyon. Kailangan nyo pang pag-aralan. Kami wala na. Kasi pag ikaw nasa katotohanan, matik yan. Diba? Matik yan. Kung ano yung nasa utak mo, lalabas sa bunganga mo. Ano yung nasa utak at puso mo, lalabas sa bunganga mo yan. Dire-diretso yan, walang preno yan. Pero kayo, dahil mga fake news kayo, mga bobo kayo, mga bakla kayong naka-green na to, baklang green na to, mga, lalo na si Maui, oh, Chupador. Ha? And then, uh, hindi ko naman nila lahat yung bakla. No, itong mga ganitong klaseng tao lang. Ito ay isang malaking kahihiyan sa ating bansa na may mga taong ganito. Di ba? Oh, nakakahiya kayo. Nilalason nyo yung isipan ng mga tao. Manlilin lang kayo. Kasama nyo si Marcoleta. Eh, sa panlilin lang, si Marcoleta yung nangunguna eh. Diba? Oh, tuloy.
Kasi kung makikita natin, may, may kasalanan naman talaga si Sara. Um, not everyone is perfect naman. So normal lang kay Sara na may kasalanan at
Oh. Kung titingnan mo po, analyze mo yung kanyang sinabi. Not everyone is perfect. Totoo naman yon. Pero, ang pangit naman na ang pagkakamali mo, aaraw-arawin mo. Not everyone is perfect, pero vice presidente ka, ang pangit naman na magbabanta ka. Gigilitan mo yung pangulo sa liig. Ang sarap gilitan sa liig, di ba? Yun, yun yung gusto mo, di ba? Tapos, pap, kasunod, ipapapatay. Di ba? Tapos, magdi-deny kasi bangag nga. Bangag nga nung nagsalita eh. Nung una siyang nagbanta, bangag siya. Kaya hindi niya maalala. Eh, epekto ng pulburon sa utak nitong Sara na to. Di ba? Matapang siya nun kasi may epekto eh. Nung ma-expired, biglang nag-deny. Di ba? Kaya ang tanong ng karamihan, na-amnesia ba to? Hmm.
at syempre, nasa
Eto ha, kahit biglang, ang, ang, ang kanyang ano dito, ang kanyang content, panlalason sa isipan ng mga Pilipino. Na gusto niyang iparating na nabayaran yung mga kongresista. Pero lahat ng kanyang mga kalukuhan dito, mga joke-joke kuno niya, ito matama din kay Sara. Katulad nito, sasabihin niya.
batas yan na kung sino ang ano, i- kailangan i-impeach talaga.
Oh, oh, di ba? Kailangan talaga. Sino ba yung tinamaan dyan sa mga sinasabi mo? Si Sara din.
Sara Duterte din. Diba? Kahit pa sabihin mong patama ito sa administrasyon o sa kamara, malabo eh. Si Sara Duterte pa rin yung tinamaan. Sara Duterte pa rin yung napahiya. Imagine, kauna-unahan sa Pilipinas, isang vice-presidente na si Sara Duterte na-impeach ng Kamara. Nakakahiya. Ah, tuloy.
So, huwag natin siraan ang mga kongresista na nagpirma kasi sa dami-dami ng mga ginawa nila, isipin natin ang mga programa, ang mga tulong na ginawa nila sa bayan natin. Tapos sa isang pagkakamali lang, kailangan talaga natin kalimutan ang lahat ng mga magagandang ginawa nila. Ganun ba talaga ang tunay na magandang Pilipino? Di ba hindi? So isipin natin ang mga programa nila at kung ano ang mga naitulong nila sa atin. No? Kasalanan din kasi si Sara.
Alam mo, ang tinatamaan niyan si Sara Duterte. Diba? Ang mapapahiya diyan si Sara Duterte. Gusto mong mag-joke? Gusto mong ipahiya yung administrasyon, yung kamara? Mali eh. Si Sara pa rin yung napahiya. Hmm. Sara Duterte pa rin. Kasi bakit? O doon nga sa presko, no? Lutang-lutang yung iyong uh, vice, oh. Ikaw din, lutang ka rin. Pareho lang kayo. Oh, hindi naman po natin, ano, ah, uh, nasa tao na talaga yan, ang pagiging lutang. Diba? Nasa tao na po yan. Kung matalino ka, matalino ka talaga. Kung lutang ka, lutang ka talaga. Diba? Lugaw ka.
K O.
Ah. So anyway mga pre, eto ngayon, meron tayong isang video dito na isang dato nagsalita. Okay? Isang dato po nagsalita. Ito po yung mensahe ng isang dato. Hindi ko kilala to eh. Oh, hindi ko kilala pero bigyan lang natin reaction. Okay. Mga Duterte, makinig kayo dito.
Yung presidente. Kung may raming adik sa lugar nyo, sa barangay nyo, sa lungsod, sa munisipyo nyo, bakit mo sisihin si presidente?
Oh. Kung may adik dyan sa Davao, may adik dyan sa lugar nyo, bakit mo sisihin yung Pangulo? Eh may mayor naman dyan. May mga pulis naman dyan. Dapat mo lang sisihin yung presidente kung ang isang presidente protector ng illegal na pulburon.
Eh wala naman eh. Wala namang ganun eh. Si Digong, pwede. Kaya nga sinisisi ng mga Pilipino eh. Kasi protector siya nila Michael Yang, mga chikwang nagdadala ng pulburon dito sa bansa. Kaya dumadami yung pulburon sa ating bansa. Pero tandaan po natin, kahit sino maging presidente, hindi mawawala yung pulburon hanggat walang death penalty. Diba? Hanggat wala yon, di mawawala yan. Kahit sino maging presidente. Pero at least sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon, nabawasan po. Diba? Oo, tao din yung Pangulo, tandaan natin. Diba? Tao din po yan, hindi naman Diyos yan. Na kung may papasok sa ating bansa, madedetect ng utak niya. Kaya nga may mga mayor dyan, may pulis eh. May mga kapulisan. May mga, di ba? Para maiwasan yung ganun. Oh, may problema sa inyo sa Davao. Kasalanan ba ng Pangulo yan? Hindi. Kasalanan ni Baste yan. Kasi yung mga nandyan sa nagtatrabaho, sa mismo sa Davao, okay, sa City Hall, mga bangag. Eh, hindi naman po lahat. Yung mga lumabas lang sa balita. Ha? Oh. Eh, problema ni Baste yan. Hindi problema ng Pangulo yan. Ang bihira naman. Oh, tuloy.
Ano bang silbi ng kapitan? Anong silbi ng mayor? Anong silbi ng mga kapulisan?
Hmm. Tama.
Diyan sa inyong lugar, bakit mo isisi kay presidente kung talamak yung drugs sa inyong lugar?
Hmm.
Kung talamak yung droga, yung krimen sa inyong barangay, bakit mo sisihin yung presidente?
Tama.
Ano bang ginagawa ng kapitan? Ano bang ginagawa ng mayor? Ano bang ginagawa ng mga pulis?
Eh, yung mayor, bangag din. Mayor ng Davao, bangag din. Oo. Magagawa natin dyan. Di ba? Kaya alam nyo, na, kaya galit na galit po sila ngayon, ang mga Duterte, kaya galit na galit sa ating Pangulo. Kasi, yung mga nagpapasok ng mga pulburon dito sa ating bansa, nahihirapan na. Di ba? Kasi iba na yung Pangulo eh. Iba na. So, alam mo yung pulburon, pag nabitin ka niyan, mainit yung ulo mo. Oh, tingnan niyo dyan sa Google. Oh. May mga ano dyan, may internet naman siguro kayo. Mainit yung ulo mo. Ah, hanap-hanapin. Kasi hinahanap-hanap ng katawan mo yan eh. Eh, paano ngayon? Mahina yung supply. O saan kayo kukuha?
O, saan kayo kukuha ngayon? Eh, ang hina ng supply. Kasi matino yung Pangulo. Okay, sana sa panahon ni Digong, unlimited supply. Eh, ngayon, iba na eh. P B B M na eh. O, saan kayo kukuha ng supply? Diba? Kaya inaaway po nila yung Pangulo. Pinapalabas na adik yung Pangulo. Para ang pumalit, etong si Sara Duterte. Pag si Sara kasi yung nakapalit, back to normal na naman yung lahat. Diba? Back to normal na naman. Happy na naman yung mga drug lord na chikwa. Masaya na naman sila. Diba? Ano yun? Yusip naman. O, tuloy.
Bakit isisi mo doon sa taas? Wala na bang, wala na bang kakayahan mag-govern ang ating mga local officials sa kanila?
Sa Davao, walang kakayahan talaga yan. Wala. Kung ako yung tatanungin, si Baste, walang kakayahan. Eto ah, hindi naman po sa pag-aano. Kung si Digong at Baste, yung titingnan mo, mabuti pa ito si Digong, kahit pa paano. Diba? May utak. Pero si Baste, wala talaga. Oh. Kaya lang, ang, ang pagkakamali dito, yung katalinuhan po ni Digong, ginamit po sa mali. Yun yun eh. Yun yung, yun yung, kasi siyempre, alam nyo, pag ang utak mo, matalino ka, gagamitin mo sa mali, mabilis kumita ng pera. Ganun lang yun. Ay, nako. Kaya, halimbawa, isa kang vlogger ngayon, katulad ko. Ay, gumawa kaya ako ng mali. Ako si Ballpoint Man, gagawa ako ng mali. Bigla akong pupunta sa mga Duterte, babaliktad ako. Asahan nyo po, may mga mayaman na siguro si Ballpoint Man ngayon. Ah, ay bumaliktad eh. May pera dun sa kabila eh. O bakit po? Bakit po ako yayaman? Siyempre, kailangan po nila ng mga vlogger na maninira sa gobyerno. So, kukunin ako. Oh. Then, halimbawa, ako magpapabayad. O, bakit ka babayaran Ballpoint Man ganito, ganito? O, ito yung explain ko dyan. Kailangan po nilang magbayad para makuha yung posisyon ng Pangulong Bongbong Marcos. Alam nyo po, titingnan, tingnan nyo po ito ha. Ang palagi nilang sinasabi na si Martin Romualdez daw, Speaker Martin Romualdez yung nagbabayad. Di po totoo yan. Bakit? Nandyan na po sila sa posisyon.
Ang Pangulo nandyan na, Pangulo na yan eh. Ano pang purpose? Bakit sila magbabayad sa amin? Wala. Walang dahilan para bayaran kami. Pero yung mga dutae, may dahilan po para magbayad ng mga vlogger. Bakit? Para manira sa gobyerno, para yung posisyon makuha nila. Mga Duterte kaya ang naghahabol sa posisyon. Kung ikaw yung naghahabol, gagawa ka ng paraan para maagaw mo yung trono. Ganun yun. Diba? O, sila yung naghahabol ngayon eh. Gusto nilang makuha yung trono eh. Diba? O, pinapaintindi ko lang po sa inyo yan para klaro kung bakit ang daming naninira ngayon. Kasi ang goal po, ang goal po nitong uh, kalaban ng administrasyon ay sirain yung gobyerno na to. Kasi ang China, pinupunduhan sila ang mga D D S, diba? Ang goal kasi ng China, pabagsakin yung gobyernong ito. And then, ang, ang mga Duterte, nagagamit din ng China. Atat din sa kapangyarihan itong mga Duterte, kaya ganun ginagawa. Ganun yung nangyayari. Diba? O, tuloy natin to.
Kanilang constituent na lahat na lang problema isisi doon sa taas. No? Yun lang po mga kapatid. Kung sinong uupo ngayon sa ating bansang Pilipinas, respetuhin natin.
O, maliwanag yan ha. Yun yung sabi ng isang dato, di ko man kilala to. No? Kung sino itong dato na to. So, yun lang po yung ating uh, reaksyon sa bagay. Mga D D S, wala mang respeto yan. And then, good luck na lang sa inyo. Ha? Ma- ma- mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Manira kayo hanggat gusto nyo. Nasa sa inyo na yan. So, ayan mga pre, no, bago po tayo magtapos, meron po tayong Facebook page dito. Ballpoint Man two point zero. And syempre, meron din po tayong TikTok. Ayan ha, same lang po yung pangalan. At sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na to at ring the notification bell para updated po kayo sa lahat ng ating mga uploads. Okay? So, ayan lang po muna yung ating video mga pre. Bye-bye po muna pansamantala.